Hello mga pangga, kain tayo ng lunch. So ito yung nagluto tayo ng pansit na nilagyan ko ng shrimp, tapos may scallop. Ayan, hinalo ko na yung mga rekado. Ayan, luto na. Kain na tayo. Yan, ang bilis lang naluto kasi hindi ko nilagyan ng ibang mga gulay. Ang, ang nilagay ko lang dyan ay carrots, spinach. Kaya ayun, mabilis lang naluluto. Ayan, kain na. Naghanda na si Inday Garutay ng kanyang makakain. Ayan, naglagay din siya ng uh, sliced bread. Ayan. Kasi gusto ko pag may kapag uh, pansit, may ano siya, may lemon, tak, saka may sliced bread. So ayan, kain na si Inday Garutay. Ayan, gutom na gutom si Inday Garutay dyan kasi mag-alas diyes na ng gabi. Ayan, may isa ring video na pinagsama ko kasi pareho lang naman kumakain ako ng pansit. Ayan, tanghalian ko yan. Pinagsama ko lang ang video. Ayan, kain mga Garutay. God bless you all.